Ah, uh, palis na kami ngayon at hinihintay na namin yung bus na dumaan dito sa dumaan dito sa sa Real Star.
Bye-bye. Bye-bye kami, bye-bye. Dito, Joseph, bye-bye. Uwi na kami. See you.
Kaya Buddy!
Uwi na kami. Uwi na kami.
Nandito kami sa labas.
Bye-bye.
Magpaalam na kayo sa mga paligid nyo. Ayan, yung mga nakikita nyo naman, di ba?
I'm going home.
I'm going. Alis na silang lahat.
To the place doon ako belong.
Ayun na yung baso, tabi kayo.
Bye-bye. Bye-bye.
Step. Tabi kayo.
O, Ian, may, si Ian, may sinasabi si Ian.
Gago, tabi kayo. Nay, mahal na mahal kita, Nay.
Mahal na mahal kita, Marian. Aaron, may, may sasabihin ka ba ba?
Kaya pasalamat kay na.
Nay, thank you, Nay. Salamat po. Salamat ng marami.
Salamat po dito kay Nana.
<laughs> Opo, Nay. Um, at dyan, nagtatapos yung aming vacation dito sa Real. Sana mapanood nyo lahat ng video namin.
Siyempre, hindi ako mawawala dito sa video na to, di ba?
Sige. Kita-kita lang bukas sa Maynila para sa clearance.